Eh kaya nga sinasabi ko sa, sa kanila, mas maganda ang gulay, mas maraming lason. Laging binobomba yan.
Grabe talaga to.
Eh, eh kahit na ba mapanood ng kapwa ko farmers, eh, kaya nga na, nasa, kaya nga nasabi ko dahil alam ko eh.
Dapat sinisikret.
Kasi ginagawa namin yan eh.
Malulugi ang ating mga ano dyan.
Kaya sinabi ko, ano ba sinabi ko? Kaya nga ginagawa din namin yan noon, nung farmers pa kami.
Hmm. Ayun, thank you brother.
Thank you again.
Aywa, shukriya brother, shukriya. Ayan, nagbigay pa si ano, Bando Baloso.
Farmers naman talaga kami, eh, kaso nga lang, ba't hindi na kami farmers ngayon?
Hmm.
Eh, nagsawa na po kami. Sa kagagastos, wala po kami kinikita.
Bakit? Eh, ganun ba?
Hmm.
Baka pinapamigay nyo ano nyo?
Ay, maraming dahilan. Unang-una, pag umani kami, ma mababa ng presyo.
Hmm. Ano to?
Pes, pes malam, malaki na ginastos ng aking magulang.
Hmm.
Yung puhunan.
Hmm.
Tapos minsan, babahain pa, malulunod sa...
Hmm.
Malulunod, ang mababaha. O, patay na gulay ulit nun.
Hindi kaya ginagawa mo lang dahilan yan. Nangungupit ka sa ano nyo.
Tapos ito pa matindi. Yung mga, yung mga hindi sa amin tumulong na magtanim noon, pag umaani na kami, walang ginawa kundi hindi naman humihingi, ah. Then nakaw yun. Ibig mong ma- masasabi mo nakaw. Nagnanakaw ng gulay.
Marami po sinisiraan po si kabayan.
Ah, an, hindi sinisiraan, totoo yun.
O, wala na ba to? Ubos na. O, mer o, mer pa. Oh.
Oo naman. Alam din ng magsasaka yun, alam din ng kapwa ko farmers yun.
So, kayo po mga kabayan, ano po ang ulam nyo ngayon?
Hmm.
Anong pagkain? Sa tingin ko, eh, medyo may mga kabayan tayo dyan na ano na naman.
Ano?
Sweldo di peligro. Ano? Pare-parehas po tayo ng lagay.
Ayun, si Bado.
Pero, ito po eh,
Hmm.
dito po sa in-order namin eh, ano po kami dito, hati.
Hmm.
Ambag-ambag po kami dito.
Hmm, ganun po kami dito.
Mm.
Tapos kung minsan nung matutuli, nung ala, kung idol si Fernando po, si idol, edi mas maganda.
Mm. Oh. Ano bang ano, connection nun? Fernando po.
Uma- matuling humugop.
Ah, ganon?
Gano'n.
Paano kung hugot lang ng hugot eh?
Kaya kailangan sa magtotropa, ma may ala Fernando.
Hmm. Eh, paano kung hugot lang ng hugot?
Ayun.
Hinihintay rin palang humugot yung isa.
<laughs>
<laughs>
Yun ang masama.
Parang nung nagpapasada ako ng tricycle eh.
Yun ang masama doon.
Yung mga kakilala ko pag sumasakay sa akin eh.
Hmm.
Hindi, pagbaba na. Magkano ba?
Hmm.
Eh, katagal bumunot ang sasabi.
Hindi, hindi naman pala makabunot, oh.
Hanggang sinasabi ko na, eh, hindi, pabayaan mo na. Eh, malamang, ganun ang style mo eh.
Ayun. Hindi.
Ah, pasalamat ka lang.
Anong pala, hindi naman ako ganun. Sarap. Hindi naman ako talagang, talagang babayad ako, no?
Ano ka ba? Galante ka ba?
Galante ka ba sa Pinas? So may ano, baso mo?
Hindi naman galante. Talaga kung magkano yung kalakaran ng bayaran sa daan, lansangan.
Oh, baso. Nasubukan mo ba na mamasada sa Pinas?
Actually, hindi. Yung parang kwan lang, yung napagtatuan ko lang na hindi talaga regular na masada. Yung tipong
Eh, kolorum pala to eh. Illegal palang ginagawa mo sa Pinas eh.
ikaw naman.
Kolorum eh.
Hindi ka, ayaw mo pa ba nun, may nakatulong ka, bakit? Kasi nga, papunta na ako sa Mayapyap noon, may pumara sa akin. Tinanong ko kung tiga saan siya pupunta.
O, nakatulong ka pero naperwisyo mo ang, ang ano.
Anong peperwisyo? Ayaw mo, oh, kako, doon lang po kako sa highway ng Mayapyap. Doon kita ibababa, oh. Pero hindi ko siya pinagbayad.
Naperwisyo ang may totoong may ano doon, prangkisa.
Hmm. At least, nakatulong ako. Hindi ko na naman siya pinagbayad. Hmm.
Sabay bawi mo pa, ikaw hindi hindi ka pa magba, magba, magpapabayad eh, ano ka?
Hmm.
Sakim ka sa salapi.
Hmm.
<laughs>
Hindi. Kaya kailangan, yung mga sasakyan naman na sa tingin nyo eh, papunta kayo sa way na yun at may pumara sa inyo, tanungin nyo kung saan siya.
Hmm. Eh paano kung may pum
Kung, kung total, doon naman talaga ako nyo, hindi naman talaga kayo namamasada, di,
eh paano kung may pumara sa'yo na ano, lumulutang, eh isasakay mo pa rin.
hindi. Abay, pag lumulutang, sigurado, siyento, agad yung siyento bente. <laughs> Siyento bente na.
Kahirap ubusin ito ah.
Marami pala.
Parang hilaw pa ah.
Hindi masyadong luto.
Oo nga no? Medyo hilaw nga.
Hmm, yung loob.
Hmm. Okay lang yan. Ni-request ko kasi, sabi ko half cook eh. <laughs>
Hmm. Ulitaw, ulitaw, noon, hindi ako naniniwala sa litaw.
Saan?
Sa litaw.
Anong litaw?
Yung mga, mga kwan, tawag doon.
Multo? Naniwala ka naman?
Actually, sa litaw, hindi ako naniniwala.
Hmm.
Pero, for the person, na-experience ko.
Oh.
<laughs> Saglit lang, saglit lang naman eh. Hindi naman talaga totally na magpapakita siya ng matagalan.
Baka guni-guni mo lang iyon.
Hindi.
Baka gutom mo lang.
Hindi. Lima kami. Iisa nakita namin. Iisa ang ko namin.
O lahat kayo nakakita.
Mm. Saglit nga lang.
Hmm.
Hindi siya, hindi yung litaw eh, matagal kayo magtititigan, matagal kayong kunay, susunod-sunod. Hindi. Halos seconds lang, mga pinakamatagal lang ng five seconds.
Baka ginud may nanggood sa inyong ano.
Hindi.
Wala sa inyo.
Kung saan yun, alam mo kung saan.
Paano?
Sa mismo San Fernando Beach, La Union.
Oh, nag-swimming kami.
Ganun ba yan? Baka malasing kayo doon.
Hindi. Galing kami ng Baguio, bumaba kami ng...
Sinadyak nyo?
Hindi. Nakakuha kami ng service.
Nung last na pumunta ako ng Baguio, may naka-Fortuner kami.
Hmm.
May mga, may mga Pilipino, bumaba sila na, pero naka-mountain bike.
Hmm.
Sarap siguro bumaba doon.
Teka lang, malakas loob doon.
Ang bibilis.
Hmm. Paano hindi namin makukuha yun? Imagine mo nga tumatakbo sa dagat.
Sama nga. Ah, oo na.
Ang tubig eh hanggang dyan, para sa takbo ng matulin. <laughs>
Eh baka si Arena na yan.
Tinignan namin na gano'n, papunta sa gilid. Pagdating sa gilid, nawala na.
Parata na, parata.
Finish, finish.
It's too much. Too much na.
Too much.
Huh? Too much.
Finish na. Mm. Enough this one, enough.
Too much food. Okay, okay. Good, good. Shukriya, brother. Bando Baloso. Bando Baloso.
Yung experience namin sa Litaw, first to turn.
Ami Banochi.
Mapi malum.
Ami Banochi.
This one too much language. Pakistan, Bangladesh, Hindi, Arabi. Yeah, Arabi. Ayoko na, busog na ako.
Taong to. Ano ba sinabi mo kanina?
Eh, hindi nga, at least, hindi ko tatapon yan. Eh, ito, ito yung sinabi ko. Oh, mm. Sino, oh, buto lang natira.
<laughs> Sabi mo maraming nagugutom, sabay ganyan ka. Kain lang tayo, guys.
Kaya ito, umorder ka niya. Nakakagyan mo lang umorder niya.
So, sa mga kabayan ko dyan, lalo na sa Dubai City, alam na, alam kong napakaraming restaurant dyan sa Al Rigga, lalong-lalo na sa Satwa.
Kaya gusto na. Hmm.
Minsan, uh, kung ako sa inyo, huwag kayo palaging kumakain sa restaurant kasi para ano, makapagtipid rin kayo. Tsaka mas maganda pa rin kapag kayo nagluluto ng pagkain nyo, di ba? Para ano, alam nyong, oh, yung mga mga betchin-betchin.
Control yung one. Mantika tsaka asin.
Hindi masamang lagi tayong, ah, hindi masamang kumain tayo sa labas paminsan-minsan. Pero syempre, ka, syempre, di ba? Kailangan rin natin ano, hmm.
Busog, sarap.
Ayan, oh. Cholesterol, oh.
Bawal kayang bawal eh. Ba't ikaw hindi ka magpabawal? Ah.
Minsan lang naman.
Tsaka huwag niyo ugaliin din mga kabayan no, yung kumain kayo ng busog na busog lagi.
Hmm.
Huwag niyo ugaliin yun. Ang, ta ang tama pala niyan sa puso.
Bakit naman? Ganon?
Oh, kung lumalaki yung puso.
Hmm.
Kaya subukan nyo para masubukan nyo ang sarili nyo.
Hmm. Hmm.
Maglakad kayo ng sa hagdanan na lakad, yung paakyat.
Hmm.
Hanggang third floor lang ang paakyat kasi sigurado hihingalin agad kayo.
Ako nga ganun, hinihingal nga ako eh.
Oh, may tama-tama ng puso nyo, may bara-bara na.
Ganun ba yan?
Mm. Yan yung ingatan nyo. Subukan nyo lang ha. Para baka sabihin nyo niloloko. Maglakad kayong paakyat. Huwag na yung matuloy, nung normal na lakad nyo lang.
Hmm.
Sigurado hihingalin kayo sa hanggang third floor lang.
Kasi kabayan eh, marami po itong ano, marami po itong alam, lalo na sa health concerns.
Eh, nadala kasi ko kasi noon parang baliwala lang sa akin ng mga eh.
Oh.
Katwiran ko, nag-e-exercise ako.
Hmm.
Nagbabike, nagja-jogging.
Oh.
Eh, nung pala may tama na katawan ko. Kaya yung binawal sa akin ng nurse,
Hmm.
tsaka doktor na tumingin sa akin, ha? Eh, sinunod ko agad, di na ako nagmatigas ang ulo. Sa awa naman ni Lord, hanggang ngayon, yung gamot na dala-dala ko, hindi ko na nainom.
Ganun?
No, hindi ko na nainom. Hanggang ngayon, nandun pa rin sa...
Wala ka na maintenance ha?
Hindi na ako nagme-maintenance. Eh, may expire na nga eh.
Anong, ano, anong iniinom mo ngayon?
Isang taon pa lang, hanggang ngayon, nandun.
Tongkat ali, ganun.
Ganun na. <laughs> Okay lang yun. Ang masama, wala tayong pan. Oh, finish, finish, for me. Tissue, tissue. Ano, thank you. Tuwan mo, no? So, naubos ko na, buto na lang natira. Mahilig magpasikat dyan na katulad ng kasama ko, mahilig magpasikat to.
<laughs>
Hmm. Mahilig magpapansin. Ayan.
Ikaw, lagi ka, gusto mo, center of attraction ka eh. Yung National Independence, gusto mo,
Na,
na, na-feature ka tuloy sa Filipino Times ha. May hawak ka ng bandila ah.
sama. Saan ba yan?
Filipino Times sa ano, front page ka dun ha.
Ayun, oh, talagang, eh, siyempre, kami tunay na Pilipino. Yun, hindi kinakahiya yung humawak ka ng bandera ng Pilipinas sa ibang bansa.
Hmm.
Maranasan nyo yung hawakan nyo ang bandera ng Pilipinas sa ibang bansa. Iba yung feeling. Kahit, kahit na hindi ka naman talaga yung tinatawag na flag carrier.
Hawakan mo lang.
Ah.
Huwag yung kakanta-kanta ng ngingiwi-ngiwi, ano, babangag-bangag ngayon. Malapit na po. Welcome to one. Yung bangag yung ngiwi, kung sino kumakanta na yun, welcome to Philippines, welcome back. <laughs> Ngayon pa lang, advance. Huwag mo kakatin yan. Gusto ko makarating sa dahig niya, ha? Sa Netherlands. Mga O F W dyan, ngingiwi-ngiwi kayo. Kami, O F W dito sa Dubai.
Alam mo, sa susunod, ipapadeport na kita.
Pasuto namin. Kayo mga Europe pa naman kayo, ngingiwi-ngiwi. Ba't sumusunod ka sa mga utok attorney? Huwag niyo sinusunod ang mga ganyang klaseng tao. Pag kayo nagka-problema dyan, saan kayo kukuhan? Lalapit. Kaya nga, mga sumagot kayo mga Netherlands dyan, ngingiwi-ngiwi kayo dyan. Kami dito, nasa Dubai kami.
Loko ka ni. Nilalagyan mo ng negative tong ano ko, channel ko ah. <laughs>
<laughs> Gusto ko, walang cut yan, ha. Ayokong cutin yan.
Etong channel na to, good vibes lang to. Walang halong kamuhian. Ikaw, ba't ka galit sa gobyerno?
Hindi ako galit sa gobyerno.
<laughs>
Galit ako sa mga abusadong naggaling sa gobyerno.
Galit ka eh. Nung babalitaan ko, dati kang C B O sa ano nyo eh.
Yan.
Nangungutong ka daw dun ah. Sa sabungan ah. Oh, wag mo sabihin ko.
Wala. Hindi, hindi kahit kailan, hindi ako nasangkot sa government.
Dati kang tanod doon, yung mga sabongero daw doon eh.
Hindi ako na ako sa government.
Kinukutongan mo. Tao ko.
Hindi, hindi ako ganun sa ako, ano. Hindi ako sa, hindi ako nasangkot sa government o saan man sangay ng government.
May record ka nga daw eh.
Ay, ayoko na.
Alas na to, punayin na lang natin.
Ang dami nun niya.
Kaya, hindi ako na magbabayad nito kasi nakaraan eh, sumama daw ang ano mo. Loob mo, nang lilibre mo ko ng bulalo sa sa Satwa.
<clears throat> Bulalo ba yun? Kan ba yun? Ba't hindi ko pa napapanood yung bulalo na yun?
Hindi mo ba? May in-upload ako ah.
Ah, kakapraso lang, picture lang yun eh. five seconds na ata, ten seconds.
Eh, shit. Oo, yun ang hiningan mo si ate ng ano, Thai part.
Nung nakaharap nung kailangan mo.
Hindi ba alam yung Thai part? Yung ganit, yung ano, yung ano nang,
Ayun nga lang yun. Yun, yun nga lang yun. Nung kauna ako, five seconds nga lang yun, nine seconds.
oh, Pinoy pilosopo mo si ate. Bulalo, hinihingan mo ng Thai part.
Uh, tapos, <laughs> sa time.
<laughs>
Kaya nga hindi ko alam kung ano yung sinasabi mo bulalo na yun. Ano ba?
No, busog.
Busog. Kaya mahirap din sobra busog din. Yan din ang kumuha sa...
Kaya, magbabike naman tayo.
Mahirap kumain nung walang makain.
Hmm.
Mahirap totoo lang. Mahirap din nung kain ng kain. Tat, may tama din sa katawan yun.
Kaya ang tama lang, kumain lang ng tama.
Kumain ng tama. Mm.
Sapat at tama.
Mm.
Yun.
Pero tayo ngayon medyo sobra. Kaya lang, paminsan-minsan lang to, okay lang to.
Sobra. Busog lang.
Oo. Sa umaga ba, nag kumakain ka rin ng ano?
Hindi. Sa umaga, hindi ako kumakain.
Ako rin, di ako kumakain ng ano.
Kakape lang ako sa umaga, yun lang.
Kape.
Hmm, tapos yung break ko nun, alauna dito, alauna din nun yun.
Hmm.
Yun lang. Hindi na ako kakain.
Parehas pa tayo.
Kasi parang nakuha ko yung tubig sa umaga kasi hindi naman pala masamang kumain, ay uminom ng tubig sa umaga.
Ano yan?
Isang baso, oh.
Oh, tama yun. Dapat nga marami kang ka- inumin.
Ha?
Dapat marami kang inumin.
Hindi, hindi ka kakain.
Ay, ganun ba?
Hindi ba, di ba, masama daw. Noon, nung bata ako, kailangan kumain ka muna bago uminom ng tubig sa umaga.
Ay, hindi. Tubig muna dapat. Alam mo kung bakit?
Ayun nga.
Kasi yung magdamag, magdamag tayong natutulog, five hundred, uh, five hundred milligrams yung nawawala sa, eh, oh, five hundred milliliters yung, five hundred milliliters yung nawawala sa katawan natin.
Wala. Hmm. Hindi. Yung naka, di tayo nakakakuha, no?
Ba't kaya?
Hmm. Eh, siyempre, kung iihi ka, ganyan.
Hindi, kahit hindi ka ihi, five hundred lang daw, kalahating litro nawawala. Kaya,
Ah, siguro, siguro sa kondisyon, kasi tayo minsan nung pag natutulog tayo, ka, kung kabilang side, kung tinatamaan halimbawa ng aircon o electric fan, tuyo yun.
hmm. Hmm.
Pero sa kabilang side na hindi tinatamaan, pinagpapawisan ka doon.
Ganun ba yun?
Mm.
Kalupit talaga ng ano nito niyan, napakalawak.
Hindi mo ba napapansin sa sarili mo yun?
Napakalawak ng ano mo talaga, ng kaalaman.
Kaya nga yung iba, uubo-ubo. <coughs> Eh, eh, hindi nila alam eh yung kabila nga, kung tinatamaan ng hangin, tuyo yung katawan mo na yun.
Hmm.
Yung kabila ngayon, basa ng pawis. Tatagilid ka naman ngayon, di ba? Tatagilid ka. Ayun, kung tatamaan nga naman yun nung kon mo.
Ako eh, minsan napapanganga na lang ako sa ano, malawak ng iyong ano eh, kaalaman eh.
Eh, na, eh nararamdaman ko sa sarili ko. Hindi ako kumukuha. Sa sarili ko na yun.
Ano ba yun?
O, di, katulad dito, dito kasi sa Dubai, hanggang sa maliit na kwarto dito, malaking kwarto, o mga establishment na lang, laging merong aircon dito.
Oh.
Bawal na bawal dito walang aircon.
Oh, ganun ba?
Oo. Kaya dito naman, yun ang pagkakaiba naman. Puro di aircon dito.
Ito po si Caro dito, eh, napakalawak ng kaalaman nito.
Kaso, ang problema, eh, dahil libre naman kami sa accommodation, tinatawag na, ano ba dito, boarding house sa Pilipinas, ganyan.
Kaya,
Ang tawag dito sa atin.
hmm.
Eh, inaabuso naman ng mga iba, kahit wala ng tao, bukas pa rin ang aircon, bukas ang ceiling fan, bukas ang ilaw.
Hmm.
Kaya ako hindi.
Napakalawak po. Ito po yung tao na kahit siguro universe at saka solar system ang itatanong mo eh, sakop na sakop ng kanyang ano, kaalaman.
Oo pa. Kaya nga hindi ako, hindi nga ako nakatapos sa pag-aaral.
Hmm.
Brainless nga lang ako.
Pagkaka, may nagkwento sa akin eh, parehas daw kayo ng I Q ni ano eh, Albert Einstein eh.
<laughs>
Ah.
Dati hindi ako marunong nga pala, speaking of the math. Dati hindi ako marunong bumasa ng metro.
Hmm.
Yung meter. At, eh, napakarami palang ma- ultimo, ultimo dot, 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 dot na yan, ng millimeter.
Saan ka natuto dito?
Kailangan, dito lang ako natuto.
Saan ka natuto dito?
No?
Tumanda ka na talaga, dito ka lang na ano, natuto.
Tumanda na tumanda, dito lang ako natuto sa mathematics pa rin.
Hmm.
Kaya sa nag-aaral dyan, pag-aralan nyo yung, para sa akin lang ha, yung English at Math. Kasi pag gumraduate na kayo, English at Math pa rin nung inyong gagamitin, lalo na kung may plano kayo mag-abroad.
Ganun ba yun? Hmm.
Hmm. Kaya nga sabi ko sa anak ko, kahit di ka ako, nung pa lang, ha, maliliit pa lang to, hindi yung one. Sabi ko sa kanila, Math at English pa lang ang pag-aralan nyo, huwag na kayong mag-aral ka ako sa ibang subject.
Hmm.
Doon pa ako kayo mag-concentrate, Math at English. Eh, ganun pa man, si Lord, binigyan ako ng biyaya.
Dapat ka bang pakinggan ng ating mga O F W? Pag
Sobra-sobra, para sa akin, sobra na binigay sa akin ni Lord sa mga anak ko kasi ma, mm, kuwan, matatalino.
pagsusundin ba? Hmm. Pagsusundin ba nila ang iyong payo, eh magtatagumpay sila?
Eh, kaya nga, hindi, iba kasi talaga. Ako kasi nung nag-aaral ako, totoo, yung doon ako nag-call sa kuwan.
Hmm.
Social ang tawag kasi sa amin kasi amin, social eh.
Huh?
Yung, yung subject na yun, social. Ewan ko lang sa iba, kung ano ibig sabihin nung sa kanilang oh, social study.
Social studies.
Doon, yun ang pinaka naging paborito kong subject eh. Kasi may kanya-kanyang subject eh.
Paborito kong subject noon, ano, P E.
Hmm. <laughs>
Yan yung naka, ano ko, nakakuha ko ng ano, ninety-three sa grade. ninety-three.
Pico.
Oh.
Diba?
Eh, bakit ako nakakuha ng ninety-three?
Hmm.
Eh, yung mga damo doon, eh, malag magaling ako magbunot.
Eh, pinabubunot. Oh. Bunutin nyo ika nun.
Oo, amorsay ko. Amorsay kong damo.
Hmm.
Pero sa,
Physical Fitness and Education, P E.
pero sa math, math, science, yan ang sasabihin kong pinakamataas ko dyan.
Ako, matayo ako yan. Hmm. Ah.
seventy-eight.
Ako din, oh.
<laughs>
Math, English, yan. Tapos, uh, ano pa ba? English, yan. Tatlo na yan. Ang pinaka-iniiwas-iwasan ko. Eh, ganun pa man. Kaya lang magagawa. Obligadong pumasok ka. Pag hindi ka naman pumasok, at hindi ka sumagot-sagot ng konti, talagang bagsak ka.
Ah, busog.
Kaya maraming salamat sa mga tulong ng kaibigan ko. <laughs> Sa mga English, saya, sa tumulong mga kaibigan ko dyan sa akin.
Oh, sino ba yon? Buti nakapagdala ko ng five dirham. Eh, di.
Ha?
<laughs>